Magandang araw, narito na ang mahalagang balita dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ni House Quad Committee Chair Robert Ace Barbers na magiging patas ang kanilang komite sa pagdinig hinggil sa mga alegasyon ng extrajudicial killings na kaugnay ng war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa kanyang pambungad na pahayag, sinabi ni Barbers na layunin ng komite na tuklasin ang katotohanan at bigyan ng pagkakataon ang dating Pangulo na magpaliwanag ukol sa mga akusasyong ibinabato sa kanya. Binigyang diin ni Barbers na ang presensya ni Duterte sa pagdinig ay isang patunay na walang ganitong issue at nagpapakita ng transparency ng komite. Pinabulaanan din niya ang mga alegasyon na pinilit ng komite ang mga saksi na magsalita laban kay Duterte at binigyang diin ang dedikasyon ng komite sa pagiging bukas at tapat sa proseso. Nangako si Barbers na igagalang nila ang mga karapatan ng dating Pangulo sa buong proseso ng pagdinig. Tiniyak ng Department of Justice ang patuloy na pagpapalakas ng laban kontra ilegal na droga nang hindi isinasakripisyo ang karapatang pantao at dignidad ng bawat individual. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kaisa ang DOJ sa layunin ng Administrasyong Marcos sa bloodless drug war sa pamamagitan ng matibay na pagsunod sa rule of law alinsunod sa pahayag ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa kanyang nakaraang State of the Nation Address. Sinabi ni DILG Secretary Jonvic Remulla na mas tututukan ng ahensya ang pagpapalakas sa mga estratehiya para sugpuin ang mga network ng narcotics supply sa halip na sa street-level dealers. Kabilang anya dito ang pinaigting na kolaborasyon sa mga international anti-drug agencies gaya ng US Drug Enforcement Administration upang matiyak na walang droga ang makakapasok sa bansa. Bukod pa rito, tinutugunan din anya ng gobyerno ang patuloy na operasyon ng droga sa loob ng New Bilibid Prison. Plano rin ng gobyerno na ilipat ang daan-daang high-value drug detainees sa mga pasilidad na may maximum security upang maiwasan ang iligal na aktibidad sa loob ng kulungan. Ayon sa ulat na isinumite ng Philippine National Police sa Pangulo, naitala ang pagbaba sa bilang ng krimen sa bansa na nasa 324,368 mula July 1, 2022 hanggang January 31, 2024. Mas mababa ito ng 10.66% kumpara sa mga krimen na naitala mula December 1, 2020 hanggang June 30, 2022.
Inatasan ng gobyerno ang mga pamunuan ng mga pantalan sa bansa na maghanda para sa hagupit ng papalapit na bagyong Ofel. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na paigtingin ang mga hakbang para sa pagtugon sa mga paparating na sakuna. Sa isang memo na inilabas ng Philippine Ports Authority, iniutos sa lahat ng port managers na magpatupad ng mga estratehiya para mapanatiling ligtas ang mga pantalan. Kabilang dito ang pagsasagawa ng pre-disaster risk assessment sa mga pasilidad at kagamitan, gayon din ang mga hakbang para mabawasan ang pinsalang posibleng maidulot ng bagyo. Dagdag dito ang pagbuo ng mga emergency response team, paghahanda para sa pag-evacuate at pagpapatupad ng safety protocols para protektahan ang mga tauhan, kliyente at pasahero sa mga pantalan. Iniutos din na ipaalam sa kanilang mga tauhan na mag-ingat at maghanda para sa anumang pagbabago sa kanilang operasyon. Ipinaalala naman ng PPA sa mga port manager na panatilihing bukas ang komunikasyon sa kanilang head office at makipagkoordinasyon sa Philippine Coast Guard sa kanilang lokal na Disaster Risk Reduction and Management Office at iba pang ahensyang nakamonitor sa galaw ng bagyo. Tiniyak ng Embahada ng Pilipinas sa Estados Unidos na handa itong magbigay ng tulong sa mga Pilipinong posibleng maapektuhan ng mass deportation na ipapatupad ng bagong halal na Pangulo ng US na si Donald Trump. Ayon kay Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, sisimula ng Estados Unidos ang pinakamalaki nitong operasyon ng deportasyon sa hindi dokumentadong imigrante sa unang araw ni Trump bilang presidente. Tinatayang nasa 250,000 hanggang 350,000 na mga Pilipino ang hindi dokumentado sa US. Inaalam pa ng ahensya ang karagdagang detalye ng mass deportation policy. Sa kabila nito, iginiit ni Romualdez na nakaalalay ang embahada upang magbigay ng nararapat na tulong sa mga Filipino immigrant na mangangailangan nito. Anya, may nararapat na legal na prosesong kakailanganin na pagdaanan upang malaman kung sino ang mga kwalipikadong manatili sa US. Nagbabala naman si Romualdez na kung walang legal na paraan ang immigrants na manatili sa Estados Unidos ay mas maigi na umanong lumisan ng kusa ang mga ito. Dagdag niya, sa oras na maiproseso ang deportasyon ay magiging blacklisted na ang status ng individual at hindi na muling makakabalik sa nasabing bansa. Patuloy pa rin ang pakikipag-ugnayan ng embahada sa mga sangay ng gobyerno gaya ng Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers upang masiguro ang agarang aksyon sa usaping ito.
Pinirmahan ng Presidential Communications Office, Movie and Television Review and Classification Board, Philippine Information Agency at ng Office of the Executive Secretary ang isang Memorandum of Agreement para sa infomercial na ilulunsad ng Marcos Administration na pinamagatang Tara, Nood Tayo. Isinusulong ng kampanyang ito na hikayatin ang mga Pinoy na tangkilikin ang sariling pelikula at mga programa. Hangad din itong turuan lalo na ang kabataan na maging responsableng manonood ng TV at pelikula at tangkilikin ang mga palabas na angkop sa kanila. Ito ay alinsunod sa kampanya ng administrasyon na responsableng panonood tungo sa bagong Pilipinas. Nanguna sa pagpirma ng memorandum noong Martes sina PCO Acting Secretary Cesar B. Chavez, MTRCB Chairperson Jorelia Maria G. Sotto Antonio, PIA Director General Catherine Chloe S. De Castro at OES Assistant Secretary Jose Marcel Canlas. Ang nasabing infomercial ay ilalabas sa mga movie theaters at ia-upload sa social media platforms, digital media at traditional broadcast media. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 42 araw na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.